So, ayan, hello, hello, good evening. Ayan. Kasi nakalimutan ko, overnight pala yung duty ng matanda ngayon. So, kailangan ihatid ko yung baon sa hospital. So, tinawagan ako. Inaantay kong uuwi. Bakit wala pa? Anong oras na? Yun pala, maghatid ako. <laughs> Oh my God. Nung tinawagan niya ako, nagra-rush na. <laughs> Yan tuloy ito, oh, pinagtatawanan ako dun sa hospital na pawis na pawis. Oh my gulay. <laughs> Kaya ito, pauwi na. Pauwi na po tayo. Naglalakad na lang. Kasi kanina para tayong ano, marathon. <laughs> Charot. Biglang ito, oh, ito ang lalakaran. Doon yung hospital na pinuntahan ko. Ayan. So, ngayon, pauwi na po tayo. Nilakad ko na lang kasi one station lang naman. Ayan. Diba? May nagja-jogging kahit gabi na. So, hi, nako. First time experience. <laughs> Charot.